Mga kalugit, kamusta pong lahat? Meron po tayong client, yung kuko ni Madam.
Dito niya man to sa kwan, kay ang asawa nga una.
Isang taon na po siya hindi nakapagpalinis sabay sa kanyang buhok. So mga kalugit, tingnan niyo, napakadikit po ang kanyang kuko. Ngayon oh, sobrang sakit mga kalugit. Tingnan niyo. Parang kuko ng ano, kalabaw. Charis lang. So mga kalugit, punta po kayo sa Sherwin Ladrido Salon. Phase one, Block fifty-six, Lot six, Deca Homes Mintal, Davao City Street ng mga kalugit sa Guard House. Ayun mga kalugit. Comment-comment po kayo mga kalugit para ma-shoutout ko kayo mga kalugit. Ang haba ng kuko ni Madam. Oh, tingnan niyo oh. Mga kalugit, tingnan niyo.
Anak ko dira sa atbang gasolina trabaho kay yung papalit lang kapato dito kay andito sa atbang.
Sino man dira?
So, magsha-shoutout na tayo, mag-ano na tayo, start na tayo.
Siya niya nga lalaki. Medyo nabuon.
Sino?
Ganyan, gasolina ang trabaho.
Bata mo, bata mo gid na.
Ay, da siya.
Oo.
Di sa di, di may asawa na wala pa.
Wala pa.
Di karon o kuto ma sa balay.
So, yung mga kalugit, magsa-start na po tayo sa hinliliit.
Oo.
Mag-kiss-kiss na tayo.
Eskwela naman na siya. Grade eleven. Nagabalik na sa eskwela siya. Nag-alas karon grade eleven siya, graduating sunod.
Ang tama. Mm. Tama gyud na, kailangan gyud. Sino naka-apply dira sa may gasolina?
Naman siya amigo dira. Trabaho.
Magkuan lang gyud mas ah, mag ano lang ba ng
Pero anong damo garaling dira man di ko kasabot.
kay ngano ma-short man gud sila man man magbayad.
Anong mas short man pod?
Ay katangahan ng manggod no, di ba? Dapat ano sila ba ng concentrate sila pag sila mag ano, focus.
Sila mag-uyot yung kwarta, unta may cashier sila.
Siya niyan kay gin, siya gid gawit. Insakto gid iyang uh, remit.
Tanan, sa tanan nga nag-ano dira, mas maganda gani nga sila maguyat kay
Kay utang daw sa isa, utang sa tanan.
focus ba? Kay sila manggod ang uban manggod wala dula lang sa animola ba sa pag sila nga pag sila nga patubil. Hindi sila lantaw nila ang pagpindot nila kung sakto bago sila.
So mga kalugit, magsa-start na po tayo. Paano nila mamanan nga kulang kwarta?
Paras karon imo nga shifting ka karon.
Siyempre kay may eh, reading ba ya na ang ah, pag-open reading, pag-close reading. Mabayan mo man na kung pila ka oh, pila ka pila ka litro ang naubos mo.
Kung pila ka tangki imong ikaw nga nag-duty.
Magka match ba sa imong kwarta? Oh, pag pag kulang ang kwarta mo, di ikaw bono. Mo na wala may kadugay dira. Matakin mo imong isa, isa ka sweldo isa ka adlaw, kulang pa sa pag-abono mo kung hindi mo hindi ka mag-focus mag tubil. Mo nang gadu wala gadugay dira. Focus ka kailangan. Matakin mo kung mag may mas short dyan, sus, Ginoo ko Lord, sayang kay kwarta oy. Kung nagtrabaho pa mo.
Pila adlaw nila dira?
four hundred.
Hindi ko alam, hindi ko alam ang adlaw nila.
Hala?
four hundred.
Kaya iba na maka ano gud maka-short gud ng five hundred, six hundred, bisa kalibo pa gani, may ara pa gani na mali ang natubil.
Hala, oy.
Na, di siyempre ang ipa-overhaul mo yon, ikaw ang magasto.
Ang makina ato. Oh my God.
Oh, mao na, amo na kailangan kung magtrabaho ka, kung yan ang iyan mo, focus gid ka, tan-awon gud nimo, pangutan-on gid nimo kung ano gid ang ipatubil, hindi ka pataka-taka lang ka nga daw nabungol ka nga hindi mo sigurado tapos gis, gi, imo gid, sir, ito ha, oh, napindot ko na ha, ito ha, oh.
Ulitin mo naman.
Da ka magpatubil sang premium, tubilan mo ka diesel te.
Tapal.
Duling nga nga.
Si ano gani dira atong babae, di natubilan niya si Utek.
Mm.
Sus, pasalamat lang gyud siya kay si Utek ang nag si Utek ah, milyonaryo.
Putik nga.
Mm, mm, mm. Titik ang iyang natubilan.
Natubilan, mali, ipultang pa gyud.
Anong krudo?
Gibayaran.
Si ano, si Utek gibayaran, wala siya gipabayad kay naluoy man siya.
If, oh, asong giba ng mga kwan dahil <laughs> gaso krudo sa ano?
Tapos iya pa kuan, iya mekaniko nagpakadto pa gyud mekaniko yung tundra niya pa gyud nga sakyanan.
Hello mga kalugit! Kamusta po lahat? Punta na po kayo dito sa Sherwin Ladrido Salon, Phase one, Block fifty-six, Lot six, Deca Homes Mintal, Davao City. Straight lang yan mga kalugit sa guardhouse. Magtanong lang po kayo dyan kung saan ang salon ni Mister Ingrown o Sherwin Ladrido. At marami po kaming mga services dito, Rebond, Brazilian, Highlights, Balayage. Kung ano-anong gusto mo, gagawin naming lahat at sobrang ganda ang services dito. Punta na po kayo dito. Ano pang hinihintay nyo mga kalugit?
Mm. Hala, oy.
Padala siya dira og kuan, mekaniko. Kay gi gibaba man tong kuan, gibaba man ang makina.
Kaya ko ano bebe pula-pula dahil.
Agay win, sakit na gud kaayo win. Agoy, nagtiko na gud akong
Matay lang tayo matay din.
Oh, gani.
kuko oh. Grabe ba.
Aray diri sa piyang gilid. Babaw.
Ang tagal mo ilang buwan yan. Umedyas man gud ko man hindi ko kaayo ano gud siya na ay higko na akong kuko.
Sa ano na siya?
Kaya limpyo pa din akong kuko, taas lang.
Sa ano na siya?
Pero kung hindi pa ko nagamedyas, duha ka semana, tatlo ka semana, kabulan, pangit na sa kay hugaw.
Ano, kaya ano man, ano nga,
Duba na to.
Yes, kay gamedyas ako win. Bibiana ang cellphone mo.
Oh, ano?
Upo ka gid na para dugay siya mag dugay siya maghaba.
Hmm.
Ano? Oh.
Ay, oo no.
Christy, imong bana.
Pila to?
Katol ka Iwin.
Ay, unya na lang imo siya.
Kana dira oh.
Na.
Si, si sino nag nag-asikaso sa Eborial?
Sa Kabacan man siya namatay kay sa makilala man siya na kirig.
Ay, puta na ka.
Nagbiyahe ba ya to? Padulong dito kay mag-atin og vigil po sa iyang auntie nga namatay. Kagabi siya po gihaya.
Isa na music.
Ay man.
Na sino nagkuhan sa Emborial?
So, ayan mga kalugit, dito na po tayo sa hinlalaki niya mga kalugit. Ayan, tingnan niyo mga kalugit on. Masakit. Sakit din oh.
Mm. Ay.
So, ayan mga kalugit, start na po tayo. Hmm. Hmm. Hmm, Diyos.
Bangga ko na no sa basta mabangga sa sakit kaya daw maihi ko.
Tingnan niyo.
Walimpyo akong kuko kay ilang taas.
Mm. Nami siya limpyuhan.
Medyas manggod ko. Muna hindi ko ka siya, hindi ko siya sige nga. Ay, hiko ng kuko ko, ay magpalimpyo ko.
Hmm, ako na siguro ng medyas.
Medyas gid ko. Sa kamot, oo, palagi gid nakukuhan ko lang na. Kay ina dira permi gid didto kay mo na yung trabaho.
Kaya nga, kat pangaspas ta sana.
Ay, sakit na uy. Ay, agay, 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 agay.
Nagay. Relax lang. Hmm?
Ay, agay, agay. Oh, sakit na uy. Ay, ay, libutan ni si Rin kung maka, kuan daw, di niya man maano ko ga. Sakit na kaayo ba?
Natulog kay dikit imong dry skin, magbanog ni.
Ugkay na ko na pila na kabulan. Eh, sakit na.
Hmm?
Okay, okay, okay.
Ayo.
Agay.
Nagnganga jud oh.
Ugkay na ko na pila na ko na kabulan.
Hmm. Kina.
Wala na. Hmm.
Ay, dikit oh, mga pabulong.
Wala pa, bayari two four. Ala, asa na naibutang kay daghan na nakay kay may lima pa baya diha. Ingko gipa-reserve ko lang. Ala, kadaghan. Ah, sige, sige.
Pila ka bulan ang buhok ko, man na akong kuko.
Ang gani.
Gani bumbungan jud. Ikaw na
Ngalan man gud ko kay pag ko. Ko kay Gracia ko, maadto ko kay Sherwin ugma. Pag abot naman ang ani orasa katulgon man ko kung tulog anay ko. Ang kamata ko kay alas dos pasado. Ano ako mag re, uh, rinlo na naman kay para display na naman.
Tagay pud time mo kagalingon.
Ta tagaan man gud pero ang agay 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 agay. Pero sa kaon wala na may problema ni. Amo lang ni ba mga amo lang ni nga bagay ba ang di ko gid maano.
Mahatag.
Dali-dali.
Kay matuyo man gud ko diri gud maulaw ko ba makatulog gud ko.
Kay dugay mang Sige lang gud, uy, tulog lang.
Ay pa ni Gracia, matulog lang ko didto, ingna lang ko si Sharon, si uh, Wen matulog ko. Dapat ba diretso man ni riban dugay man gud kaayo.
Mm.
Tao.
Sagdi lang na siya, oy.
Ano na?
Sawa naman. Uh, leakings ko.
Ay di puta.
Imo dahil napatay ba na mo?
Init sa inyo, te.
Mm.
Te, init sa inyo.
Oo, ito sorry.
Igang kayo sa inyo.
Yara ko tayo sabad akong buhok kay init ko rin. Diri man lang ko gakalo sa una gasto kay kog kalo kay sa ano pa gakalo ko.
Na sila Nabiya sila nag-atiman sa iyang counter, sa iyang
Iyang anak mga kuan na datong kwarta.
So ayan mga kalugit, tapos na, o di ba? So mga kalugit, gwapa na kuko ni Madam.
gwapa na.
So gusto niyo daw putlan kay isang taon na po daw siya babalik daw dito.
<laughs> Wen, putla pa na siya.
Putlan pa.
Oo, paupo ka gid. Kay gamidyas man ako para oh, gwapa na gud oh, nagkuko na gid. Kuko na gid siya. Tiil na pala.
Gani.
Ay, pag-uba ko sa akong medyas ba.
So mga kalugit, tapos na, huwag niyo po kalimutan i-like and share, pindutin ang notification bell para update kayo lagi sa aking mga vlog. Thank you so much. Thank you so much, Philippines. Kalugit, good morning, good afternoon. Meron po tayong client. Ang hair ni Madam mga kalugit, grabing puti mga kalugit. Actually mga kalugit, regular ko po si Madam mga kalugit, pero matagal lang siya magpapaayos ng buhok dahil busy sa kanyang business. So ayan, ngayon ang gagawin namin ni Madam sa kanyang hair. So hindi muna daw siya magpaparebond. Ang gagawin namin is hair color with hair botox treatment mga kalugit. So ayan, daming ano, daming white, sobrang dry po ang kanyang hair at almost one year na po hindi siya nagpapaayos sa akin.
Kasi inuuna niyo po ang business niya kasi kung hindi niyo unahin, wala daw siyang pera. Di ba, madam?
Yeah.
O, di ba? Magpapalinis siya ngayon at ito po ang kanyang hair mga kalugit. Ipapakita ko sa inyo. So, ayan mga kalugit, ang hair ni madam mga kalugit. Ayan, daming puti at sobrang dry. So, gagawin natin hair color with hair botox treatment kasi nagrereklamo siya sobrang dry po ang kanyang hair. At gagawin po natin na magsha-shiny po ang kanyang hair. So, ano pang hinihintay nyo mga kalugit? Punta na kayo dito at magpa-appointment. At ipapakita ko po sa inyo kung ano ang result. So, ito na po ang result. So, ayan mga kalugit, tapos na mga kalugit. So, ayan, wala nang puti lang.
Wala na.
O, diba? So, ayan na mga kalugit ang result sa hair ni Madam.
Ang ganda.
Kanina sobrang dry, daming white.
Yes. Yes.
Tapos, yung color at white is nabiblend mga kalugit. Lugit is parang highlights na siya mga kalugit. So, tingnan nyo mga kalugit ang kanyang hair. Unlike kanina mga kalugit. O, diba? Mm, see? Ayan mga kalugit, napakaganda at bumata na naman si Madam natin! Diyos ko, day! Madam! Ma-virgin na na naman si Madam mamaya.
<laughs>
<laughs> So, ayan mga kalugit, tingnan nyo. O, see? Matagal na, matagal ko nasuki si Madam, di ba Madam?
Yes.
So, sobrang busy lang kasi ni Madam, so walang time sa pag-aayos ng kanyang hair. So, ayan mga kalugit. So, ipapakita ko sa inyo. Ayan mga kalugit.
Kaayo sabihin.
So, ayan mga kalugit, oh. So, ayan na po ang hair ni Madam mga kalugit. Kanina daming white hair mga kalugit. So, ayan ang hair niya mga kalugit. Ayan, yung white hair niya at color mga kalugit is nabiblend mga kalugit. Para tumubo po yung kanyang white hair para parang pantay lang siya mga kalugit. So, ayan oh, tingnan nyo. Oh, see? Ayan mga kalugit. Ash brown ito mga kalugit at hinaluan ko po ng medium brown. Ayan, para bongga siya mga kalugit para...
Ito yung ginamit ko mga kalugit is um, ano, sa sapatos kasi ito mga kalugit.
Ayan, parang highlights lang mga kalugit yung kanyang color mga kalugit. So, see?
Hmm.
Ayan, napakaganda. O, tingnan niyo oh.
Sobrang masikip yung sapatos mga kalugit na ganito.
So, wala, hindi na po dry ang kanyang hair mga kalugit. So, ano pang hinihintay niyo mga kalugit? Punta na po kayo sa Sherwin Ladrido Salon, Phase one, Block fifty-six, Lot six, Deca Homes, Mintal, Davao City. Street lang yan mga kalugit sa Garda House. So, ano pang hinihintay niyo mga kalugit? Mag-appointment na kayo hanggat hindi pa busy mga kalugit si Mister Ingrown. Hindi lang po ingrown ang tinatanggalan niya, pati ang inyong mga love life. Chares lang. So mga kalugit. So ayan madam, okay na madam?
Yes, napakaganda.
Ah, diba? Perfect. Oh, see? Pumayat. Oh, see?
Ako kaayo win.
Pa! Pwede mo dito itapon. Charla. Mga kalugit, thank you so much!
Bye!
Bye!